Ayan, mga kaibigan. Mainit, mainit, mainit ang panahon. Ayan, ang Mount Makiling malinis. Ibig sabihin, eh, maganda po yung panahon ngayon dahil ang Mount Makiling ay nakikita. At andoon pala yung mga tao na nagga-grind. Maingay po ang kanilang grinder. Ayan po ang ulap na napakaganda, puting-puti. At ito naman po yung mga damo dito. Mamatay, mabuhay. Itong aking halaman, ang pinya, ang aking itinanim dito na sabila. Ayan, buhay pa rin po sila, hindi namamatay kahit kulang sa dilig. At ang aking <clears throat> tawag dito, dragon fruit. Buhay na buhay, gustong-gusto nila yung mainit na panahon. At ayaw nila yung maulan. Ayan, green na green sila kahit wala pong dilig. Nadidiligan lang po sila kapag may konting mga ambon-ambon. At ngayon po, ang araw ay nandyan, ang araw. Ang ganda po ng ulap po, mga kaibigan. Ang ulap, ang ulap, ang ulap. Yan, lagay natin sa butas para makita yung ulap sa Mount Makiling. Sinumbreruhan ng ulap yung Mount Makiling. At yung ibang bahagi ng mga kalawakan ay malinis. Blong blue. Yan, blue na blue ang kulay. <clears throat> Ayan po. Ito po yung aming sampayan. Yan, madali pong matuyo dito. Madali rin ilipad, <laughs> kaya dapat may ipit. Ayan po yung mga ulap naman doon sa kabila. Ayan ang mga kabahayan dito po sa aming lugar. Yan ang mga puno na kapag bumabagyo ay nagkakandaputol. Yan, mga kaibigan, ang ating panahon ngayon. Ang ganda-ganda ng panahon. Ang ganda-ganda pong bumiyahe pauwi ng isla pag ganito po ang panahon. Ang dagat po ay parang mantika. Walang kagalaw-galaw. Ayan, maingay uli ang nagga-grind. Tingnan niyo, mga kaibigan, oh, ang aking dragon fruit. Ito na naman po yung mga bagong sanga nila. At dito na naman po yan. Lalabas ang kanilang bunga sa mga bagong sanga. Kaya nga po kailangan may bagong sanga lagi para po laging may bunga. Ayan, mga bagong sanga po yan. Tapos, ito, lumang sanga na to. Ito na po ang pwedeng itanim. Ayan, lumusot na yung dragon fruit doon sa bakal. Ayun na siya. Grabe po. Basta mayroong masuotan ay susuot. Yan. Ito po, bagong sanga din yan. Pwedeng mamunga yan.
At ito po, ito pong mga, yan. Ito po ay mga lumang sanga na ito. Yan. Ito po ang mga bago. Ayan. Marami po siyang bago ngayon. At sa April pa po yan, mamumunga uli. Ayan pa. Ayan. Ayun sa taas. Hanggang doon na, nangapit bahay na yung aking dragon fruit. Ayan po, oh, lumusot na sa mga butas ng ano, ng kawad. Yan mga kaibigan, masarap po sanang hangin dito. Kaya lang, mainit. Pero nagpapainit-init pa po ako ng konti kasi hindi rin po ako masyadong nakakalabas ng bahay. Kaya dito lang po ako sa bubong. Yan mga kaibigan. Andoon po yung maingay, oh. Yan po ang maingay ng mga tao. Siyempre po, kailangan nilang magtrabaho para sa kanilang pamilya, kaya nauunawaan po natin yan. Kaya laban lang mga kaibigan, kahit anong sitwasyon ng buhay, laban lang po tayo. Laban, laban lang po tayo. Diba, yung ano, yung bakal na nandito sa bubong namin, kailangan palang hilahin yan, baka mahulog doon sa kalsada. Yan ang aming bubong. Ang bubong-bubong ng inyong Nanay Relly, ang aming kubo, ayun. Tapos, lumipad. Siguro ng bagyong si Christine, ayun, hindi namin napansin. Lumipad po yung isang tinamnan ko ng halaman. Nilagay yata dito sa bubong. Ayan, dito sa tatlong yero. Nilipad ng hangin. Kaya mga kaibigan, hanggang dito na lang po ha ang aking video kasi mainit na po. Ang ganda-ganda po ano ng kalawakan.